Ma-advise ko lang, no, sa tulad ng sabi ng natin dati, sabi ng iba na interview, na huwag gawin sugal ang sabong. Gawing negosyo lang. Halimbawa, binta mo, gagamitin manok mo, papinance mo manok mo. Huwag kang pumusta ng malaki dahil hindi naman yun negosyo na, sugal na yun. Pag pumupusta ka ng malaki, gawin mong business. Magandang araw po. Ako po si Johnny Tobiano Co ng JAS Gamefarm. Welcome po kayo dito sa farm ko sa Koronadal City. Actually, pag gina-produce ko sa farm ko, almost 2,000 head stag a year. Nasa kulang-kulang 6 hectare to, nakabakod lahat. Sa farm ko talagang until now, 14 years na ako nagmamanok. Sweater Kelso pa rin. Tsaka Yellow Legged Hats. Tatlo lang, hindi na ako nagdadagdag ng iba. Kasi masakit na sa ulo pag marami. Dapat nakakonsentrate ka sa gusto mo lang na linyada. Hindi yung sabi ng iba, sabi ng iba na ganyan. Tulad sa atin kasi, magaling yung manok ng iba. Siya lang gumawa noon eh. Siya, sariling gawa na pag-combination ng mga linyada, kaya nag-click. So ikaw, gumawa ka rin ng gusto mo, hindi yung sabi ng iba. Yun ma-advise ko sa mga baguhan na gusto magmanok. Pumili kayo ng manok na gusto nyo. Huwag kayong magparami na iba-ibang linyada. Magulo yan sa breeding, magulo yan sa conditioning, lahat magulo ang farm mo. Dinaanan natin ang zero din, dinaanan din natin yung champion eh. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Actually, katulad din ng iba yan eh. Papili ka ng maganda, broodcock, linyada na gusto mo. After that, mag-priming ka na. Ang una kong ginagamit talaga, pagtapos ko ng pili ng mga linyada na gusto ko, na imimit ko, pupurga ko ng Forge Pro. After that, liguin ko ng Trillium. After 3 days, tuturukan ko ng Buliboy. Yan na lahat ang ginagamit ko. So, Every week na lang, yung mga broodcock na pinipili ko, tinuturukan ko lang ng Buliboy. Ang gamit ko ng Citpro na multivitamins with probiotic. After one, alam ba, palagay natin, sa akin kasing sistema, Monday to Saturday, mag-Citpro ako. Pagkalinggo, sa umaga lang yan ha, pagkahapon, plain water tayo. Sa linggo, isang araw pahinga, plain water. Pagka next day naman Monday, yun pa rin, tuloy-tuloy yun. Tapos every week, tuloy pa rin yung turok ng Buliboy. Ang ginagamit ko ngayon, lately na talaga, produkto ng mga Mad Science. Alam ba, ako nagpupuinting ng manok eh. Tao ko lang nagpapagalaw. Ako nagtuturok. Purga pa rin ako ng Pro. After that, every week, Buliboy. So, sa pointing day naman, one day before ng derby, tinuturokan ko ng 0.3 na gold medallion. Ako, advice ko sa baguhan na gustong magkaroon ng sariling farm. Alam ba, tulad nito sa farm ko, huwag yung biglain, dahan-dahan lang. Kasi pag binigla mo, ang hirap. Ang hirap maghanap ng financing dito. So, dahan-dahan lang, baka mapabayaan ang pamilya. So, pag gusto nyo na magsariling manok, mag-umpisa kayo sa maliit muna. Try nyo. Tapos, lalapit kayo sa Mad Science, magtanong kayo anong magandang produkto na para sa breeding nyo. May mga seminar man ang mag-Mad Science, mas madali ka matuto doon. Andyan naman ang mga Mad Science na tumutulong sa produkto na mag-assist sa farm mo kung anong kailangan ng mga manok mo. Pwede ka lumapit sa Mad Science. Tulad sa akin, mostly lahat, dinaanan ko ng lahat ng produkto eh. Pero ang Mad Science, nandun pa rin nag-support sa akin until now. Muli, ako po si Johnny Tobiano Co ng JAS Gamefarm. Believe ako sa Mad Science.